Panglabing siyam ka.
Kasi dito magaang siya, pero dito dito kalahati, straight.
Saan lugar? It- itong lugar na to.
Straight ho siya, oo, straight yung pag gano'n hanggang dito.
Hanggang baba?
Oo.
Ah, bakit?
Eh, matagal na hong yun ang nararamdaman ko. Pero ito wala naman, magaang naman lahat.
Ibig sabihin, ito sumasakit na, nakakuha na.
Oo, oo.
Ah, paano sakit ng paa?
Ito pa para siyang manhid lang.
Kapag ganito?
Uh-huh, dito.
Hmm, para, para kang maestro ka.
Oo, yun nga parang
Ay, ngayon pa lang, oh, isa na namang kwan, isa na namang nagreklamo sa buhay na masakit ang kalahati.
Naka-live ba yan?
Ah, dito mo, akin mo itong hilutin, pakibidyo mo nga. Ay, wag na nga.
Bibidyo ba? Wala naka-live.
Ah, para, para di ma...
Sana'y mawala.
Ah, bibidyo? Sige.
Para di makakuan.
Oo. Ayan ang aking pinoproblema, eh, yung kalahati ng katawan. Oo, nagpa-massage na rin ako sa kuwan, eh, ilang taon taon na rin taon na ho 'yan.
Massage. Di minasage tapos ganito pa rin.
Eh, 'pag mga ilang kuwan naulit.
Balik-balik pa rin. Hindi na, kwan, tawag dito, hindi na natumbok.
Oo. Eh, yung mina-massage nila, okey naman.
Okay naman.
Oo, mga ilang araw babalik.
Nawala na rin. Pagka ako nabalik.
Yan.
Bibili ako ng payong sa bang school.
May, pla- may plastic.
Yung parang kay Jody na.
Makakaya mo dalhin yun.
Yung parang ganito. Parang ganito, meron pindutan dun.
Hindi na kwan.
Bukas na.
May pindutan siya.
Ah, ah, bago ganunin mo para para hindi para magka sarado.
Yan ang <unintelligible> Kasi 'pag minsan nararamdaman ko na rin, eh, sumasakit na din.
Uh, uh,
Hindi effective.
Okay. Tama.